Yes. Hello mga katsunanay, welcome to my new vlog for today's video. Pupunta po. <laughs> Oh, bakit ba? Mag ano na. Pupunta po kami sa... Ay, Joga, tumingin ka na. Eh, di naman ako nasahod. Baliw ka ba? No, Uy, ang ganda. Wait. Hmm? Eh. Oh, di ba malapit na tayo na. Daming tindahan dito, Jogs, no? Hmm? Daming tindahan. Eh, doon. Padaanin niyo muna. <laughs> Sabi niya, oo.
Hanggang dulo lang pala to.
Dulo rin. Sa likuan na to. Yan, diretso na. Yan na yan. Ay, ano ba yun? Eh, saan kayo dito, uy? Oh, akala ko. Tinapay pa pala. Uy, piyesta dito, oh. Tapos na bang piyesta nila? Ah, tapos na.
Palaman.
Sa mayonnaise. O kaya cheese whiz. Ano ba? Peanut butter? Ah, dairy cream.
Marami na ba yan? 50?
Oh, tama na yan.
Tama na yun. Ngayon na, bawal kumain ng marami yun. Dalawa. Ano yun?
Piyesta pala. Piyesta pala ng Kawit. Oh. Ay, nakarating kami ng Kawit. Ito pa, oh. Kabilaan. Ayan, maubos
Si Ate Pe.
Ay, oo, nagbablog pa naman.
yan.
Tama na, tama na.
Oo.
Baka mapanood ni Ate Pe yan, uy.
<laughs> Oy.
Grabe itong mga to.
Sabi, inaawat natin si Joey.
Oh, hindi. Lalagyan niya ng
<laughs> <laughs> Oh, Pepot. Bisitahin na namin yung kasamahan namin may sakit. Napasama sa amin si Joga.
Jojo rin naman.
Oh. <laughs> At saka malapit na tayo, guys. Yan na tayo.
Ganda ng bahay niya eh.
Yan o. Yung taas na yan. Oh, good morning.
Nagulat na naman yan.
Hello, Nay.
Hello po, morning.
Tara na. Eh, pumasok na tayo. Maupo na tayo.
Pasok kayo, pasok.
<laughs> Ala, Pinapapasok kayo eh. Kasama namin si Joga.
Ano na? Si ano to?
Nana Mars, karating ka na dito.
Si Kyla. Si ano, si Keeper.
Keeper!
Yan si Keeper. Oh.
Inaanak mo.
Laki na, ano?
Oo.
Ano, magkakape kayo?
Hindi.
Hindi.
Magkape na kayo. Mayroon nga akong ginatang ano, mais.
Ate Pe, ah.
Inyo.
Busog.
Mars, ikaw.
Ginataang mais daw. Busog lusog.
Ayos lang ako. Ay, ito pala yung ano mo, no?
Ikaw, Chon.
Busog pa kami.
Ay, bakit ang ano?
<laughs> Ay, puta.
Ang laki na ni ano, laki na nila.
Napapunta nga ako sa ano, sa
Sa ano?
Saan?
Jose Reyes Hospital.
Oh.
Kailan?
Ni Doc. Kasi napadagdagan ng gamot. Paano na siya? Patuyo na siya, pero hindi pa siya totally tuyo.
Tuyo.
Kumbaga, ngayon September dapat mag-radiation na ako eh.
O, yan. Agapan. Oo.
Hindi siya mararadiation pag basa pa.
Hindi sariwa.
Ah, kailangan na, no?
Kailangan tuyo-tuyo. Sabi ni Doc, kailangan daw dagdagan yung gamot.
Gamot.
Mm-mm.
Ngayon, yung gamot na yun ang mahal. Nasa 36K daw.
Grabe.
Yung bibiliin ko.
Daw, kamahal naman. Hmm.
Yan sa kanya. Sabi niya, pumunta ka sa Jose Reyes Hospital, Manila.
Ano?
Bakit daw?
Tapos, doon daw kasi may gamot, libre.
Libre. Ay, ah, libre.
Oo. Di pumunta ka naman doon.
Eh, ha?
Pumunta ka na.
Hindi pa kami nakakapunta ni Boyet kasi ito din, pabalik-balik ng kita.
Ha?
Dinudugo, nireregla din.
Oh?
Sino?
May regla pa siya?
Oo, nireregla. Kaya, hindi kami makasingit. Kasi,
Ay, kay, ano, oh.
Tinapay, Kayla.
Kumuha ka ng tinapay.
kakape kayo, titimpla ko itong kape.
Wag na.
Ito.
Palaman.
Huwag mo kami intindihin. Kayo kumain.
Oo.
Oo. Ito pa palaman sa tinapay kayo, oh.
Ay, ay!
Kay, magkape kayo, John.
Dala mo ito, Kay. Ay!
Ay!
Dandan. Dala mo. Kami lang to, Kyle. Kami lang to.
Kami lang to, Kay.
Lagyan mo ng ano,
<laughs>
Asan si ano?
Kayla. Yung ginataang mais, Kay.
Baby, kalma.
Nika.
Doon sa may pamilya na si Nika.
Lagyan mo to. Apat lang naman.
Busog na kami.
Huwag na, kumain na. Huwag na.
Diyos mio, mamaya abutan pa ako sa
Kami. Kumain kami kanina, break time.
O, alauna break time nyo.
mais yan.
Oh.
Kung mas
Hoy, nakakatakot ang
Nagluto ako Gutom
ginataang mais.
mais.
na kami dyan.
Baka sa biyahe natin eh, mapuroro tayo.
Kayla, bigyan mo yan. Ay, naku, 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 hindi, parang hindi yan si Maring Joga.
Naku!
Kay, bigyan mo.
Ang aga pa kasi, pang mais.
Maglagay ka na lang dito pandesal.
Alam ko mais hapon.
Ano ka ba?
Ginawa mo ng almusal.
Yung salata naman yun.
Buti pang gabi siya.
Ba't nagpanggabi ka na, Mars?
Ay, oo, may panggabi na kami.
Siyempre, kaliwa.
May hawak na si
Naman ang
Kanang kamay
kanang kamay ni
mga
ni, ano,
Maricar.
mayora doon, di na magkaintindihan ako ng plano sa mga tao.
Bakit may panggabi na kayo?
laki ng mukha nito.
<laughs>
May panggabi na kayo?
Tigilan mo na yan. Tigilan mo na yan. Mamaya mapanood.
Ang ano niya, ang
Oh.
Sige, sige.
may bukol. Pag may bukol, yun yung dinudugo, Mars. Pag
Pero wala ka ng bukol, di ba? Nung nakaraan na wala na yun.
wala na, flat na siya. Oo.
Oh, wag hugubad.
Oo. Di, nung nakaraan pinakita na yun, wala na.
Flat na. Oo, litaw yan. Litaw dito.
Kasi ang lalaki dito, oh.
Litaw yung sugat. Wala man yan, flat na siya. Kaya lang, hindi pa siya, yung kabila, yun na yung tuyo na. Pero yung baba, dahil may bukol pa, yun yung, basta may bukol, yun yung dinudugo.
Ah, may bukol pa yung baba mo.
Yung baba, wala na.
Pero yung sa taas, wala na. Mm.
Kaya yan ang masakit. Kaya sabi ko nga, hindi ko nga din alam kung August na, nagpa-check up nga ako kay Doc noong July. Doc, hindi pa rin natutuyo. Sabi niya, kulang daw yung gamot, kailangan daw dagdagan.
Sa gamot.
Mm.
Dapat may pang ano ka rin sa ano, yung pang ano sa kontra sa gamot, di ba?
Eh,
Liver naman ang ano, madadali.
meron akong gamot na pampalakas ng
Ay, liver ba? Kidney naman ang madadali.
Oo.
immune system. Hindi tinatama ng kidney. Kasi sa CT scan ko, yung overall, walang
Ah.
Walang
tama ang ano ko.
Mga organ.
kidney.
Wala pang, wala. As in, wala.
Yun lang talaga ang
Na-disbid all the time talaga. Ito lang talaga.
Pero maano, malakas na ka siya ngayon. Di yan nung nagpunta tayo. Ano.
Eh kasi nga, buti nga si Cindy.
Oo. Nagpadala daw sila.
Di ba walang-wala akong pera o nagpadala ng 500, nakabila ko ng gamot.
Oo. At saka si Alain.
Si Elaine nagpadala ng 500.
Oo, si Alain.
Kasama nag-ano kami.
Na-sustain, Mars.
May nagad.
Si Alain at saka si Cindy
Kasi sobrang, di ba nung pumunta
Pwede
nagpadala ng Gcash.
ako dito,
ba ako sa
Ay, ito, ito.
kaya nga, maraming salamat, Mars.
Babalik kami dito.
Mm.
Tapos nagpadala si Cindy. Buti na nga lang si Cindy.
Oo, Cindy at saka si Alain.
Oo,
Ano yan, nakaalis siya lang, nasa abroad?
hindi, si Cindy.
Cindy namin na bagong regular.
Nagpapajikas.
Del Rosario.
Oo.
Oo, nagpapajikas sa akin.
Oo.
Mabait yun.
Bumili ako ng, kasi nung pumunta kayo dito, wala akong ininom ng yung sa immune system, sa calcium.
Ah, kaya pala ano ka.
Wala talagang, mahina talaga katawan ko kasi
Pero ngayon malakas ka natin eh.
ang iniinom ko lang, ano lang, yung pang chemo, pag nag-inom ako ng chemo, talagang lantang guri ako,
Yung ano, yung chemo.
Nanghina.
Mars.
Wala ako pang
Kasi inaano ang, nilalabanan yung immune system ko nung pang chemo, pinapatay yung mga ano.
Kailangan talaga may pang
Ganun pala yun.
Kailangan may pang, oo, vitamins, may, eh, ang reseta sa akin ni doktor, napakadami.
vitamins sa
May pang calcium, may pang immune system, may pang iron, may pa sa dugo. Isipin mo yun, Mars, kada pumila ako kahapon, 3,000. Kasi pumunta nga ako DSWD kasi wala nga akong pera.
Ikaw pa rin naglalakad.
Kasama ko si Boy, dala yung sasakyan. Kasi pag ako nalakad, mabilis akong lumakad kumpara sa kanya kasi PWD ako.
Oo.
Nasa priority lane lagi ako. Tapos yung bahay ko, putol ang kuryente.
Oo nga.
Kasi,
Eh di ba nandoon naman si Nika?
Ah, kaya pala hindi ko sila.
ito lang kuryente, tas 6 na buwan ako hindi nakakabayad ng bahay. Sabi ko, grabe ang ano, kasi walang income eh.
Ipasalo mo na.
Hindi kasi,
Dito ka mo.
Ba't ayaw mo na lang i-ano, Mars?
ano yun nila Nika, yung jowa niya ngayong September.
Sila na magtutuloy, magbayad.
Ngayong September, doon lilipat na sila kasi nagre-rent doon sa inyo, sa may Springtown yung, nandun si Nika, kasama yung jowa.
Ah. Springtown? Ano siya? Hindi ko nakikita.
Eh di ba dyan na sila dati nakatira? Lumipat ba sila doon?
Kalaki-laki naman.
Naka-video pa talaga.
Tigilan mo na kasi yan. Di ako makapagkwento ng normal.
Pag naimatay ako, dalawang klase lang ang pupuntahan ko.
Diretso na.
Diretso, o kaya yung patay na lantang gulay.
Ah. <laughs> Oo, ayan.
O, yun lang yung kaya, sabi ko, nung dinala niya ako sa Divine, sa wheelchair na ako, Mars, hindi na binuhat niya na ako, tapos yan, nasa trabaho.
April 15, tandaan mo, Jobs. <laughs>
Tingnan mo na kab.
Nasa trabaho yan.
Kaya nga, nakakainis naman ito.
<laughs>
Wala
50 lang po isa.
Oh, si 50 lang daw ang isa.
Ikaw na, bumili ka na ikaw na.
Oh, ay, yan, siyempre, bibenta si nanay.
Tingnan mo, nag-vlog na naman. May gulay na naman.
Bumili ka na. Uy, Joey, bumili ka na ng atsara.
Oo nga, bili na kayo.
Uy.
Ako pinipinag-bibili mo, ikaw ang bumili.
<laughs>
Mapapanis na sa bahay. Mga bata.
Oo, ang mga bata kasi hindi na kaya.
Nakaano pa yan, oh.
Mga nakasil.
Masarap eh.
Nakasil pa yan. Lola, bumili ka na.
Mhm. Masarap po, masarap. Kwenta lang po ganyan.
Ah, marami niyan sa Eriso, nagbibenta.
Oh, ang daming taga-benta ng
Oo.
Eh, tama na isa, te.
Isa lang, wala nga nakain ito eh, baka hindi na.
O, mamaya na, pagbalik ko ikaw, ma'am.
Hindi po kami.
Bye!
Sa company, maraming nabibenta niya ganyan, ay.
Lola!
Ayan, si nanay.
Bye! Huwag ka nga dyan, 50.
Ilan pasok eh?
Wala, nakalib ako, kaya nga dinadalaw ako ng mga ito eh. May sakit ako na eh.
Masakit ka? Ano?
Bye! Bigyan mo ng 50. Yan na yung bayad.
Ganda lang kayo.
Kain, kain na kayo, Mars.
Ito, anak mo, te.
Kasi matutunaw na.
Oh, ayan, dalagan niya.
O, may 50 ka sa akin na. Palitan ko lang sa tindahan. O, may 50 ka.
Wala nga po yan, wala nga walang barya.
Ay, ito lang pinakabarya mo.
Mayaman yan eh.
Kain na kayo, kain na, Mars.
Dalawa na kaya, te?
Ha?
Dalawa na.
Hindi nga nakain eh.
Hindi nga po yan, wala nga po nakain yan eh.
Nasa 100 sa karton.
Hindi na na, hindi na pwede.
Oo, huwag magpakabago tayo.
Mars, so kain na kayo.
Teka, ikaw na kain ka na doon.
Ayun na.
Pangit naman ang salita mo.
Hindi pa naman nag-vlog.
Hindi na kayo matuloy-tuloy ni Maring Jobang mag-SNR, mag-ano, wala na.
Yan. Wala na. Puro drawing na lang, drawing.
Oo. Wala, naka-drawing na lang.
Drawing na lang.
Mars, Joey, nagpaparinig. Dali mo sa SNR ngayon.
Joey. <laughs> Sa labas ang inisinaw.
Saan sa labas?
<laughs>
Diyan, oh.
<laughs>
Doon nga kami bumaba eh.
Kalayaan.
Eto, lagpas-lagpas pa kami.
Kaya nga dito, oh. Dito na kami, Mark.
Paano man busy-busy kami? Sabi niya sa ano.
So, bye-bye.
Bye-bye, bye, pot, bye,
Okay, bye-bye.
Salamat sa inyo.
bye, bye, pot.
Mars, maraming salamat.
Bye, bye, pot, bye. Oh, bye-bye.
John, maraming salamat, John.
Bye, pot, bye.
No.
Oo.
Yan o, si Pepot, bye, pot.
Bye.
Ayan.
Magpa-party pa tayo, Mars.
Pa-party tayo sa December.
Oo. Tama.
Kasi nung punta namin noon,
Pero ano,
Payat talaga siya.
hindi pa din, wala pa rin nagpunta.
nung nakaraan talaga parang habol hininga na siya eh.
Hindi naman basta matutuyo yun. Sinasabi niyang naantay matuyo.
Hindi yan natutuyo.
Hindi na natutuyo.
Yung nasa loob.
Sa loob, ano pa rin yan, no?
Oo. Kaya hindi siya basta eh, ano, yung eh,
No? So, ano,
oo. Kasi kailangan tumuyo yung loob.
Kakayanan ng katawan niya.
Yun nga sinasabi ng doktor sa kanya.
Kaya kailangan malakas siya kapag niradiation siya. Kaya talaga mga blender-blender yung mga
Oy, doon sa ano, sa Linit kasi nakaka-blender siya kaya maganda ang katawan niya doon.
stress kasi siya dyan.
Oo, mga sariwa. Dito hindi. Ay, nako, dito na kami sa highway.
Ay, tabi! Dali! Ito na! Oh my God!
Dali, oh. Ay! Yan, nakatawid tayo sa Uduga sa wakas. Yan! <laughs> Para tayo mga ta... Ang bilis si Joga tumawid. <laughs>
Ay, ayan na yung ay, tumawid na kotse. Kaya pinatawid na natin.
Ay, nako, nun. Grabe, no, katawa.
Ano ka na? Yung SNR? Medyo yung SNR.
Ha?
Ano?
Saglit lang. Yan, oh. Doon pa kasi tayo sa unahan, doon sa bukana eh.